Ang birthday girl, ang birthday princess.
Ay, sorry. <laughs> Ay, wala si Ate Mimi. Wala. Anong oras na ba?
Magte-10 pa lang.
Anong oras ba out nun, te? 10. Ah, 10. Oh, malapit na.
Hindi sa ako yung buong ano, happy birthday.
Ayan po, nakatusok po yan.
Ito yung nakatusok.
Opo, yan po yung sisindihan. Ay, baliktad. Ba't ganyan? Ay, sorry. Hala, yung pulbura na ano na. Tumitilamsik po yan.
Ha?
Tumitilamsik yan. Dapat ang buksan niyo po yung kandila lang. Tapos doon na lang yan. Kasi sisirit yan. Baka masunog kayo dyan. Wow, ganda ng view. Ah, daming salamin.
Ito pa, oh.
Di ba
Tanggalin mo na dyan, eh, alam.
Sindihan niyo na yung kandila.
Yung kandila, sindihan mo na.
Yung bulaklak sin dapat si Joe.
Ikaw magdala, okay lang yan kasi mag-video.
Ganda ng view.
Pasok ka.
Ako, be. Ito lang.
Nakahanginan.
Ito lang.
Bilisan, huwag na, tay. Bilisan mo na.
Huwag na, okay na yan.
Ito.
Sira tuloy.
Siga. Siga, siga. Oh.
Matatapat sa hangin kasi.
Lang, lang, tuloy na ba? O, dalhin mo yung ano, Aling Mildred. Yung malaki, ay yung kandila. Ay yung ano, lighter. Uy!
Akin na rito.
Lighter!
Gusto mo una, ikaw na.
Oo.
Dito lang pala to, Aling Mildred.
Oo, wala kasi sa panahon natin yan. Alam mo.
Baliktad na.
Parang isang ito, isang yan. Tatlong klase ba to?
Opo.
Oh. Kutsara. Halika na po.
Oh, sandok na, Ella.
Asa yung Lang.
Ate.
Wait lang lang ko. Dira ibutang. Naay rice kung gusto ka, naay pansit kung gusto ka.
Mama, may ice?
Baka ilagay. Sa akin.
Happy birthday!
Ay, what? Uy, masakit yan! Uy, masakit!
Wala na ikuan eh.
Ayan! Yay! Blow the candle! Blow the candle! Uy, wag sa akin!
Yay! Happy birthday!
Happy birthday!
Harap ka doon, harap. Okay. Harap. Yay!
Tanggalin mo. Ate, tanggalin mo yung stand. Tapos picture siya.
Panahon natin! Panahon natin!
Ate, ate, yung Kleenex ni Ella.
Akala ko lang kandol lang yan eh.
Balik na lang talaga. Wala sa panahon namin yun.
Wala sa panahon namin! Nagtawa pa kami ng
Baliktad.
Kasi may kwan eh. May
Paano to sa Oh, Nikki!
Ako rin.
Thank you. Sa akin, bukas na. Kahit pera lang. Kami ka? Ano masabi mo? Thank you, guys. Ano, asan na to?
Samgyup na, i-on na. Saan ba yung on dito?
Hindi ko alam. Ayan, ayan.
Kasi yung chair ko.
Wala kasi.
Ay, Aling Mildred, iayos natin yung chair.
Ha? Chair dito.
Usok, ah? Okay, sige.
Kasi ano lang naman natin eh.
Para